Magkakapamilya at mga batikan ng pangalan sa politika. Yan ang mga buena manong lokal na opisyal na naghain ng kanilang Certificates of Candidacy ngayong araw. Dito sa Quezon City, susubukan ni Mayor Joy Belmonte na masungkit ang pwesto para sa huling termino. Kasamang naghain ng kanyang kandidatura ang kanyang ama na si dating House Speaker Feliciano Belmonte. Running mate ni Belmonte si re-electionist Vice Mayor Gian Sotto, anak ni dating Senate President Tito Sotto na muling tatakbo sa Senado. Wala pang matunog na pangalang humahamon sa tambalan pero giit ng alkalde, hindi pa ito sure win.
If I will run uncontested, I will be very, very happy. And this is to the grace and glory of God. Key priorities, same social services, health, shelter, environment. Siyempre, hindi nawawala yan.
Kung sa Quezon City hindi mainit ang laban, sa Makati tila magkamag-anak ang mag-aagawan sa iisang pwesto. Kanina, formal na naghain ng kandidatura sa pagkaalkalde si Senador Nancy Binay. Matunog na hahamon sa mambabatas ang asawa ng kanyang kapatid at Makati Mayor Abby Binay na si Representative Luis Campos. Giit ni Binay, hindi sila magkalaban at magkaaway ng kapatid pero umaasa siya na sa huli, maayos ang gusot sa kanilang pamilya.
Wala eh. Parang walang puwang para makapag-usap kami. So, malungkot, di ba? Pamilya pa rin kami, di ba? And mas mangingibabaw yung pagiging pamilya namin. Sa akin, hindi ko kalaban ng kapatid ko. Walang Abby Binay sa balota. So, hindi kami magkaaway.
Hindi na bago ang agawan sa pwesto ng mga Binay. Sa katunayan, noong 2019, matindi ang naging sagupaan sa pagkaalkalde sa pagitan nina Mayor Abby at kapatid niyang si Junjun. Samantala, nagparamdam na rin ang mga kandidato sa mga rehiyon. Ang incumbent officials at dating mga artista na si Bulacan Governor Daniel Fernando at Vice Governor Alex Castro, kumpirmadong muling hahangad sa pwesto. Sa Camarines Sur, tila balasahan ang strategy ng pamilya Villafuerte. Tatakbong gobernador si 2nd District Representative LRay Villafuerte habang ang anak at kasalukuyang governor na si Luigi ang kakandidato sa Kamara. Sa pagtatapos ng unang araw ng COC filing, mas maraming pangalan pa ang inaasahan nating lumutang sa lokal na eleksyon. Ilan sa mga patuloy na inaabangan ang sagupaan ng Malapitan at Trillanes sa Caloocan, Moreno at Lacuna sa Maynila at ang magiging plano ng mga Duterte sa Davao City. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.